Yun oh, at dahil nag-crave tayo nga pala sa seafoods, eto alas singko na madaling araw, nagpunta tayo dito ngayon sa Dalahican Fish Port. Dahil may swimming nga pala tayo ngayon sa Lucena. So ayan, let's go, tara. Libot-libot tayo dito. Yun guys, oh. Daming paninda dito guys, nakakalibang ikutin. Actually, mas nakakalibang pa nga to kaysa maglakad ka sa mall. Kasi dito marami kang pwedeng makita mga isda. Yan nga, yung iba nga dyan guys ay hindi pamilyar sa akin kasi bago ko lang nakita yung mga itsura ng mga ganitong isda. Pero karamihan naman ay pamilyar din katulad ng mga hipon na yan. Ayan guys, yung maliliit na yan, hindi ko kilala, hindi ko talaga alam kung anong tawag. Pero yung parang kulay orange na yun, para mga bisugo ata kung hindi ako nagkakamali. Yan guys, may mga bangus din. Mura nga pala yung mga kilo ng mga isda dito guys. Kasi dito nga pala binabagsak ng mga mangingisda yung mga huli nila galing sa laot. Papunta dito nga sa puerto na to, kaya bagsak presyo talaga. Bago pa mapunta sa mga reseller, dito muna talaga yung pinaka-base na price niya. Ayan guys, kung mapapansin nyo, yung iba parang bago pa lang sila naglalatag ng mga paninda nilang isda. Kasi madaling araw pa lang at yung mga pumalaot na mangingisda, ganitong oras talaga akong dumating dito sa puerto, sa port, para magbagsak ng mga isda. So ayan, talagang sariwang sariwa yung mga yan. Yan guys, oh, manamis-namis talaga yan. So ayan, kumuha na nga pala tayo ng isang kilong crabs. I-buttered natin yan. May kasamang hipon. Parang nasa three hundred to three hundred fifty ata yung kilo niyan kung di ako nagkakamali. Ayan, libot-libot pa ulit tayo. Sarap talaga maglibot dito sa mga ganitong klaseng ano guys eh. Ah, pamilihan kasi alam mo yon, yung mga hindi pa nakikita ng mata mo, dito mo lang makikita. Kumbaga para tayong naging bata ulit na sabik na makakita ng mga ibang bagay na bago sa mga paningin natin. Ayan guys, yung mga hipon, no, grabe sariwang sariwa. Nilalagyan lang nila ng yelo para ma-preserve, tapos umabot siya hanggang hapon na hindi siya magkakaamoy in case na hindi pa mabili sa umaga. Yan oh, grabe sarap niyan guys. Yun, tamang tawaran na nga dito sa crab. Ayaw magpatawad kasi wala naman kasalanan. So ayan, may sinasabi pa nga dyan si kuya na babae, lalaki o bakla. Paano ba malalaman yung gender ng mga crabs guys? Alam niyo ba kung paano? Comment nyo nga sa baba guys para malaman din namin kung paano at malaman din ng iba. Share nyo naman yung mga nalalaman nyo tungkol sa mga crabs at sa kasarian nila guys. May ganun pala. Ayan nga pala guys yung itsura ng fish port pag madaling araw. Sobrang payapa. Maririnig mo lang yung ingay na, alam mo yon, ingay ng pamilihan. Tapos sobrang sarap ng hangin guys. Sobrang sariwa tapos napakalamig.
Kaya maganda mamili talaga pag madaling araw pa lang. Bayad po. Ya, bayad ya. <laughs> Ito, bayad na tayo guys. Yun oh. Anong mga isda to guys? Kilala nyo ba yung mga isda na yan guys? Kasi ako hindi ako pamilyar sa gantong isda. Dito kasi sa Rizal parang di ko lang sure kung wala bang ganto, pero parang bibihira kasi ako makita ng ganto. Ito nga kung tutuusin bago lang yan sa paningin ko eh. Kaya hindi ko talaga alam kung anong pangalan. Bano kasi ako sa mga isda guys eh. Ang kilala ko lang na isda, tilapia, bangus, galunggong. Yun lang, parang yun lang yung mga pamilyar sa akin na isda eh. Ayan guys, bumili na rin tayo ng styro para hindi tumulo sa sasakyan yung lansa ng mga isda na napamili natin. So ayan, tignan natin yung mga napamili namin na isda. Let's go! Yun, tulya guys. Sarap yan sa bawan. Sabaw-sabaw lang, solid na yan, tulya. Next one, maliliit. Di ko alam kung anong tawag dyan. <laughs> Anong pangalan ng isda na yun guys? Baka alam nyo. Okay, next. Ang tagal, onting bilis. Oh, so ayan. Ipon, kakaunti lang kasi pang buttered lang naman yan. Pandagdag natin dun sa nabili natin na crabs. Ayan yung crabs kanina, parang isang kilo yan, parang ilang piraso lang. Yun oh, sinabawan na nga yung tulya, napakabilis. Tapos ayan na, binattered husband na yung shrimp tsaka yung crabs. So ayun lang guys, maraming salamat sa pagsama sa mga adventure ko, sa mga katarantaduhan ko sa buhay na sineshare ko sa inyo. Kung di ka pa nakapalo, baka naman.